Ba, hindi pa natutupi ito. Hindi. Hindi pa natutupi ito. Di!
Amari!
Ano na itong mga tupi eh? Hindi pa natutupi.
What?
Hindi pa natutupi yung mga tupi yan. Di! Negro! Asan ka na?
Bakit? Makaligro ko naman. Ano ba? Kapag ligro ka,
Ano yung mga tupiin doon? Ba't di pa natutupi?
Tupiin nyo, tupiin nyo. Bakit?
Isang linggo na yun, di ka nagtutupi ah.
Ba, katutupi ko lang nakaraan. Ano tupi na natin sabi mo?
Yung mga basa, ano doon? Mga damit, di pa natutupi.
Ano mga damit? Andun na nakasampay na. Hindi pa yun, bukas na, bukas namin yung tupiin.
Isang linggong tuyo na yun.
Isang linggong tuyo, ika, ano pala na isang araw yun. Hindi pa basa pa yung iba doon.
Tingnan mo pa, tuyo na yun.
Di ba naman? Mamaya na, nag-isip ako rito kung paano tayo yayaman eh. Kung paano ko ito mabibintang langis na to eh.
<laughs>
Saan dito? Hindi mo na ako matiklop yan.
Ah? Hoy, tupiin mo na yan.
Ang dami niya, hindi ako marunong yan. Turuan mo ako.
Hindi marunong, matanda ka na, di ka pa marunong yan.
Hindi ako marunong, marunong ako. Marunong Marunong ako maglaba, di ako marunong tumiklop.
Mag-aral ka na, magtupi ka na lang tao. Ayan, turuan kita magtupi. Tupiin mo na yan.
Siguro din tuturuan mo ako, ha? Tambay doon ng tao sa nakaupo ko, tapos tawagin mo.
Oh my God!
Ano ba to? Ang dami.
Yan, kaya nga, ba't di mo pa tinutupi yan?
Pag tinutupi, ganito, anin mo. Hindi ako marunong, tulungan mo ako.
Ayan.
Ba to?
Yan, tama yan.
Ganito ba to?
Oo.
Ang marunong ako
Marunong ka naman pala eh.
Hindi ako marunong magtiklop. Paano ba, ganito ba to?
Oo, yan.
Ganito? Ginagalaw ni pare?
Oo.
Ha? Ikaw na sana nag-ano, tiklop mo, tatawagin mo pa.
Yan, kaya mo na yan.
Ang dami mga damit ko. Hindi mo to inaano. Di ba naman? Paano ba to? Ganito ba to?
<laughs>
Ganito ba to? Salamat ka, naturuan ako ng magulang ko. Marunong ako mag-ano, magtiklop.
Wow!
Yan pala eh. Ba't di mo pa tinutupi? Mag-isang linggo na yan dyan.
Hindi ko alam to eh. Kung tiklop ba to, akala ko i-display mo lang dyan sa taas eh.
Ano ko? Nakita mo nang nakaano yan dyan, di mo pa.
Okay na ba to?
Ayan, okay na yan. Ganyan.
Pwede na ba yan?
Oo, separate mo yung ano ha.
Pwede na ba yan?
Pang araw-araw. Tsaka yung pampasok.
So, magpapalit ako sa tagalaba sa taga-tiklop, ha?
Yan.
Okay na ba yan?
Yan.
Wala na bang iba dyan? Ito lang?
<laughs> Ayan pa oh. Ayan oh.
Tiklop na yan.
Ipayusin mo yan.
Tiniklop na yan nakaraan.
Baka gusto ko mo sa kapitbahay, meron pang ipano, ako na lang magtitiklop. Ano mo yung...
Nag-a-accept po ng tupiin.
Ano, nag-iisip ako dun kung paano kumita. Ikaw naman, magtitiklop, di mo magaw matiklop to. Ano ba naman yan? Eh? Mga shirt, mga ano dyan, mga underwear.
Yan. Yan, lahat na yan. Tupiin mo na yan.
Ano ba naman Butas na.
Yan, butas na. <laughs> Tahiin mo na yan.
Balik ang matahi. Kaya ano ba tong short na to?
Sa'yo.
Saan ba to?
A few moments later.
Ay, wow! Ay, natapos din. Ay, negro, ano?
Bakit?
Tapos mo na, ah.
Oo naman, busy.
Basic niyan. Very good ka dyan. Dahil dyan, dapat lagi ka nagtutupi, ha? O, itong tinupi, ano na yan? Oh, galing mo na, ah.
Okay naman, di ba, Astra? Pasado na ba ito sa'yo?
Oo, tama yan.
Okay na to. Pero ngayon lang ako magtitiklop nito, ha?
Bakit ngayon lang?
Siyempre, ako maglalaba, ako magtitiklop. Ano yun?
Siyempre, tuloy-tuloy mo na, lubusin mo na.
Pwede. Tulong tayo. Pati nga, malaman kung paano pagtiklop, hindi matutunan pa ako sa ano eh. Kung paano ano eh.
Oh, dahil marunong ka na ngayon.
Hindi, tulong tayo. Hindi pwede ako lang. Ako maglalaba, ikaw magtitiklop pag gagabi. Ngayon lang to, ha?
Ngayon lang.
Okay lang ba? Pasado na ba ito sa'yo?
Oo, tama yan. Very good ka na dyan.
Paano maglalagay sa drawer nito? Saan ang drawer nito? Saan itong drawer lalagay?
Ayun pa.
Nandiyan ka pala.
<laughs> Ayun pala.
Nandiyan ka pala.
Ayun pala yung bata. Yan, dyan mo na. Di ba?
Ako. Ano pa? Wala na.
Very good na.
Wala na.